So guys, meron tayong ditong coins, no? So kanina kasi nagpapalit ako kay ate, yung kakilala ko rito sa malapit sa lagi dumadaan sa tindahan, na nagsa-sidecar siya na nagbebenta siya ng itlog. So inaalok niya ako lagi kasi ng barya tuwing dadaan siya rito. So kanina, nagpapalit sabi niya is meron siyang 100 coins na tig piso coin. Yan. So pinalitan ko. So matagal ko pang tinambay dito, no. So ayan, no. Napansin ko nung pagbuhos ko nito ng coins is nakita ko tong papel. So it means, sabi ko baka 150 ito. So tama nga siya. So 150. So 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. So 15 to, it means 150 pesos, no? So gagawin natin is, so kanina pa kasi nakaalis si ate na pagpapalit ko sa kanya ng coins. So bukas is pag dumaan siya is ibibigay natin yung over money na 50 pesos. So ayan. So syempre eh, ang tinutubo ni ate doon is hindi naman din ganun kalaki. So kung ikikip natin 150 at saka hindi naman maganda siguro. 'Di ba? So isoli natin. So kay maliit, kay malaki, mas maganda siguro isoli natin kasi hindi ka rin mapapakali sa sarili mo kapag kinip mo yung sobra. So ayan, good luck guys and happy watching po sa inyo. Maraming maraming salamat.
3 days later.
Dito na si ate, yung pinagpalitan ko noong nakaraan. May sobra kasi te.
Ah,
Kasi ito nakita ko noon, oh. Ayan, oh. Pagbuhos ko, nakita ko to, oh.
Ah, 150.
Oh, ayan, 150.
Oo.
Kaya meron akong kulang sa'yo, ibabalik sa'yo 50 pesos.
Oo nga. Ay, oo nga pala.
So magkano to?
Thank you so much, Anis. 100, 100.
100, 100.
Oh, bayad sa akin.
Ayan, magpapapalit uli si ate. Sigurado ka na na 100 to, baka sobra na naman to.
Hindi, kasi ako nagbibilang.
<coughs> Eh ako kasi, nakita mo talagang binibilang ko, te.
Kasi tiwala naman ako sa nagbabayad sa akin eh.
Oo nga eh. Eh hindi, katulad nun, malay mo, hindi mo alam, sobra din pala, di ba?
Ayun nga. Sobrang minsan nagmamadali kasi.
Oo, minsan. So ayan, papalitan natin si ate at saka bibigay natin yung bali 250, te.
Okay, thank you, thank you so much.
Ayan, 250. So, yung kulang ko na 50 at saka yung 200. Okay.
Thank you so much.
Ayan. Naibalik na natin kay ate yung nasobra niya na nakaraan na sobrang 50 pesos na coin. So, ayun na. Balik na si ate.